Ako po ay nagla-live at kada ako mayroong pinopost sa social media platform, isa sa pinakamakulit na tinatanong ay ang OWWA ID.
Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. So good news ito para sa ating mga kabayan, ang mga OFW na gustong kumuha ng OWWA E-CARD dahil meron pong nilabas na bagong version, version 2 na, ang OWWA E-CARD na nilulunsad ng ating admin Arnel Ignacio. Ako po ay meron na ring OFW E-CARD. Kumuha na ako nung ako'y umuwi na, mga kabayan. Eh dahil ito ay mahalagang ID para sa ating mga OFW, mga kababayan. Kaya kumuha na rin kayo, mga kabayan. So panoorin natin ang mga video nilabas ni admin Arnel Ignacio para sa mga OFW at marami pang nadagdag na benepisyo para sa ating mga OFW, mga kabayan. Watch nyo ang video na ito.
So, ang camera ko kayo.
Kami ang record.
Okay. Sige.
Go.
Okay? Hindi lang kayo.
Okay. One.
5, 4, 3, 2, 1, rolling, blah, blah, blah.
Quiet on the set.
Quiet. Quiet on the set. Pipick up kayo. Shoot lang, mabilis lang to. 5 minutes lang to.
Naapakan.
Natapakan pa. Ayun, natapakan. Ayun, oh, tanggal. Bakit kasi nilalabas yun? Siyempre matatapakan. Tapos,
Okay. 1, 2, 3.
5, 4, 3. Okay.
5, 4, 3, 2, 1.
Anytime.
Ito nga, nalilito ko sa ganito.
Ako magka-count.
Pa. Ako na nga ba? Bubulong ko na lang sa sarili. Hindi, ang hirap kasi umandar pagka wala akong nagbibilang.
Ako na eh.
Oh, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1, take.
Okay. Kada ako po ay nagla-live at kada ako mayroong pinopost sa social media platform, isa sa pinakamakulit na tinatanong ay ang OWWA ID. Okay, meron na tayong OWWA ID noon at meron tayong bago ngayon. Itong OWWA ID na to, meron ng karga ng mga discounts. Nakalatag na yan sa ating plano, discount sa mga products and services, priority access sa mga iba pa nating mga serbisyo, special promotions and offers, at co-branded events and programs. At meron tayong mga kapartners, yung UV Express, ito yung Ultimate Bus Experience, CS Laundry, Puregold, yan po ang ating mga tinatrabaho. Ngayon, gaano bang kadali makakuha nito? Ipapakita namin sa inyo. O, partner, paano ba to?
So, Type lang po natin yung details ni OFW, tapos i-fill up lang natin dito siya.
Anong unang gagawin?
So, syempre naman kailangan nyo lagay ang inyong tunay na pangalan, buo, kagaya ko.
Sa application natin.
Alam mo naman pangalan ng iba lagay nyo. Okay, go. So, apelido ko.
So, pagka, ayan, Ignacio, ayan po. Meron po dyan.
Ignacio, first name, Arnaldo, middle name, Arevalo. So, nilagay na niya. Okay, tapos kumpletuhin nyo yan. Nilagay na namin dito para tayo mabilis. At pipindutin lang ang
Meron register.
register. Ayan, binigyan natin sila ng tracking number.
Then, ito na po. After nun, magte-take na tayo.
Asa?
Ito na.
Ah, tapos kukunan ngayon ako ng picture. Uy, sa lisensya ko, nire-require na ako magsalamin, ha? Ala, bakit ganyan ang mukha ko?
Ayan po. So, wait lang.
Hindi naman ako kagandahan.
1, 2, 3. Ayan po.
Susunod dapat to may lighting.
Okay na po ba yung picture?
Ang pangit para akong ano, piningyong.
Okay na po yung picture.
Para may piyong.
<laughs> Okay na po yan.
Hayaan mo na, dyan na yan eh.
Then, sa signature naman po ito.
O, signature. Ayan, meron tayong gadget. Please sign in the space below. Balik mo lang dito ang... Ayun, o, lumabas na ron.
So, after po nun, save lang natin, ano na po. Pwede na po siya i-print na yan.
Oh, so instantly makukuha niyo na yung ID niyo.
Yes po.
So itong printers natin, at itong set of gadgets na ito for your IDs, ay magkakaroon tayo sa ilan nating mga regional offices para madali niyo ito makuha. Okay, ayan na. Lumalabas na doon, no?
Yung ilaw na pati na ano.
Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Diyos ko. Ba't nagiging ano? Oh! Okay. So, o mga OFWs, wala pang 5 minuto, meron ka ng OWWA E-CARD. Okay? O, happy? Alam niyo naman tayo dito sa OWWA, lagi nating ginagalingan para naman kayo eh, matuwa. Dahil naman eh kami nabuo para kayo ay pasayahin at alagaan. OWWA E-CARD. Pwede mo nang pagyabang.
So, ano pang hinihintay nyo mga kabayan?
Oh.
Kumuha na kayo ng OWWA E-CARD, OFW OWWA E-CARD. Dahil marami na po idinagdag na benepisyo ito para sa ating mga OFW. So sana po makakuha kayo sa pag-uwi nyo, sa pagbakasyon nyo, kumuha na kayo mga kababayan. So, kaya nasabi ni Arnel, admin Arnel Ignacio, ay maraming dinagdag na benepisyo para sa mga OFW pag kumuha ka ng OFW E-CARD, mga kababayan.
Maraming salamat sa inyong panonood. At your service, OFW KSA.